Oo. Kailan alis ninyo?
Bukas.
Ah, bukas na. Oh, nasiraan sila mga amigo ng transmission. Maganda sana ang kain, ano?
Ay, oo, ay dalawa.
Ilang araw lang kayo nangawil? Tapos eh, dito pa sa hindi pa kayo nakalayo.
Hindi pa nakalayo, dyan ang malapit.
Gawa ng palaot pa pala kayo ng masiraan. Ibig sabihin, tali-tali lang kayo sa buya nun.
Nakapala.
Tapos mga,
Yung series na lang, kung ano lumilipat sa ibang buya.
oo. Yun oh, mga amigo. Inaabala kami ng ulan. Ayan tuloy. Ang aming trabaho ay napuputol-putol.
Sa manhol natin hindi na nagagalaw kanina, may tira pa tayo sa babaw ay.
Yun mga amigo, kami ay
Pero nagbayad ako ng 6 doon.
magtutuloy na nitong aming ginagawa ni Amigo Bido.
Mamaya bibilangin ko lang doon.
Yan. Didingdingan na lang ito mga amigo. At saka sasahigan, yung sahig maglalagay pa ng suliras. Ay, gusto kong unahin yung dingding gawa na para pag tinakaman ko ito hindi siya basta-basta bababa. Gawa ng siyempre matibay na siya pag may dingding na. Kung ito ay malalaki ang pyesa, hindi naman pwedeng lakihan at maliit yung ating bangka. Mas maganda sana unahin na yung sahig. Gawa ng mas magandang isigo pagka wala pang dingding.
Ito, utang ko din naman to, si Kuya JC to.
Mas madali ang pagsisigo. Ay, ang problema mga amigo ay pag tinakaman ko baka mabali.
Para susutin mo.
Pero pag may sahig na hindi, gawa ng nakakapit na ito sa sahig ay buo na ang persa niya.
Banton ka pala kaya. Ay, tatlong piso na ito.
Kahit matibay na matibay na sa pag nasahigan na.
Hindi pati hindi kagaya ng cellphone na.
O yun. O, kailan alis ninyo?
Bukas.
Ah, bukas na. Oh, nasiraan sila mga amigo ng transmission. Maganda sana ang kain, ano?
Ay, oo, ay dalawa.
Ilang araw lang kayo nangawil? Tapos eh, dito pa sa hindi pa kayo nakalayo.
Hindi pa nakalayo, dyan ang malapit.
Gawa ng palaot pa pala kayo ng masiraan. Ibig sabihin, tali-tali lang kayo sa buya nun.
Nakapala.
Tapos mga,
Yung series na lang, kung ano lumilipat sa ibang buya.
oo. Tapos ay pag walang agos, sakala kayo nakapangawil. Pag maagos sa Disyembre, makakapangawil man, mahina kahit na ang iba talaga nangangariba.
Eh, nung tinatali ako, dinatna na ng Pangulo, nagpahila na ako.
Nagpahila ka na. <laughs>
Ito muna ako, Tiyo.
Kain sa ng isda. Yun ang ano pag-amihanin mga amigo. Basta makahachimpo ka ng kalmada, maganda ang kain. Ang problema nga lang, bihirang-bihira naman kumalma. Tapos isa pa ay nasiraan sila. Kung hindi nasiraan, baka maraming huli yan. Gawa ng medyo home. Ngayon sana yung panahon na mahaba-haba yung kalma, nasiraan pa. Yung transmission nila nasira, nagpahila daw siya sa Pangulo. Ayun.
Yan, at kami mag-aano lang ni Amigo Bilo. Pag ano ni Kasuyo, bibili ng plywood yun para yun ay kakapit namin. Ayan. Yun mga amigo. Didingding na lang kami mga amigo eh. Oh. Yung plywood na isa, yung malapad, kinukuha, binibili pa ni Kasuyo.
Balik.
Eh, hindi pa nadating at ginagawa pa daw yung plywood.
Ah!
<laughs> Katagal. Ginagawa pa lang yung plywood ay hindi pa nangyari.
Ginagawa ko pala.
Oo, yeah, abot na.
Kaya?
Iba-iba ng korte ng ating plywood ba? Nagkaiba-iba ng kurma.
Mao.
Ah, dito na lang to eh. Dito na lang. Tinabangan kaya, mga pako.
Ay, oo.
Lumuhod.
Alalayag tayo.
Uy, tumagos.
Yay.
Tinagos. Tinagos mga amigos. Ano pala man? Ito
Ayaw pa dala-dala, boy.
Huwag ka magpadala. Sa maling akala.
Huwag kang padala-dala, boy.
Ayan.
Kalaking uwanan ba?
Uy.
Tama lang ipangpasok ko yung gamit ko, no?
Gamit sa.
Mga gamit natin.
Adi, papasok mo sa loob.
Doon sa asbakan.
Kagabi, ano, kalakas ng ulan kagabi.
Oh, kalakas nga.
Tubig siguro ito ngayon.
Ha? Ewan ko lang. Yung ulan.
Ay! Lambot naman sana.
Nahiya yata sa'yo.
Kalmado naman. Bakit ganun?
Oo.
Sa walang ito kasi nakaupo.
Oo, mamay
Kunti lang, pero
pasukin sa tubig.
konti lang yun, pero hindi kaya ng bulok yun.
Oo.
Oo.
Oh, yun. Oh. Mga amigo, oh.
Okay.
Pako.
Lalapat na natin ng... Oh, hangpa.
1 1/4.
Ayun,
Okay. Pili-piliin ko lang. Bakit ganun? Uy, ulan, may init, ulan, may init.
yun. Pantay mo lang dyan, dito. Sige, pako mo na dyan. Ay, kaya na. Totoo ng tuhod ay. Eh,
Ha?
punta rito. Oo na.
Yan.
Na, bunutin mo na. Bao na eh.
Yun.
Kulang pa. Yun.
Yun.
Ha? Yun, sige. Pantay mo lang si babaw.
Kaya, pandala.
Ah, mataas.
Ha?
Mataas, punutin mo lang.
Yun.
Dito pa. Mataas. Mataas yan. Uy.
Tama lang, gitna niya.
Ah, eh, bababa pa eh.
Diba?
Oh, hindi, nagitna pag binaba.
Gitna gyapon.
Gitna pa rin. Uy, pag-isa ka.
Yan.
Kala ko inaubos mo na.
Ayaw ha.
Tigisa guhit.
Ulan, boy. Ulan sa inyo. Boy, iya, mabasa ka.
Ulan.
Oh.
Patong mo sa babaw. Okay. Okay. I-adjust na natin eh.
Oh.
Kailangan lang natin makuha ng
Water. Water. Akit, sabi lang akyat ako dyan ha.
eh, dyan lang. Tulak-tulak mo lang.
Okay. Ay, ha?
May isda na kami? Wala ko.
Eskwela? Mayroon. Ay, ayun. Mayroon.
Oh.
Ha?
Nagpayong ka.
Sisinta ko rin pala pa eh. Tingnan.
Oo. Balancing
Kunyari sa akin yan, lima kaming dalawang pasahero ko ang huli, lima akin lahat ah.
Sa?
Imik yung aking kwan ba? Nag-imik ang aking pasahero na. Grabe naman anya.
<laughs>
Para namang siya lang lagi ang sibaran ay.
Hoy, katinganan pala ito.
Alin? Sige lang, sige lang.
Ito oh.
Yan.
Huwag mo lang igilid mo lang ang pako.
Hindi ko lang isintro.
Ano? Ay, wala pa akong martilyo dito. Abot, taas. Abot, abot, abot po ng ano. Ay, abot pa.
Martilyo? Martilyo?
Oh, ayun yung isa oh. Saan ba yung mga pako din?
Oh, ito.
Wala akong lagayan na ano.
Pako? Ano? Ako mayroon.
Uno lang ko ano eh.
<laughs> Ha?
Bulsa na.
Ha?
Secret pocket.
Diba?
Secret pocket.
Secret pocket ito.
Yun. Ay, tawa na yan.
Oy, wala mang
Walang pako.
Ah, dali na naman.
Uy, ilong ko.
Matuyag sindro lagi ah. Sindruhan man ang pako din.
One side park. One side park. One side park ka.
Ayan. Aha.
Oy. Ulanan.
Ang kuwan. Ay, ang bro.
Hindi yung jigsaw.
Ay! Oo. Digso ganun.
Yan GoPro, di lagyan na ano ah.
Ha?
Walang salamin yan.
Na. Iyay. Sa
Yan GoPro eh, walang salamin yan. Dito dito.
Biglang mag shout out ito.
Baka ito.
Yan.
Na, baka talaga.
Oy.
Pasok.
Ah, okay lang yan basta hindi lang gamitin.
Dito.
Ito sa sahig, hindi natin naguhitan. Ito lang, dito lang, dito lang, kadali lang yan. Kaya, tagusan ko ng pako yan.
Oo, pwede. Okay.
Yun oh, mga amigo. Inaabala kami ng ulan. Ayan tuloy. Ang aming trabaho ay napuputol-putol. Dapat kanina pa ito naparkahan ay. Itong hulihan. Itong kadugtong. Ang kaso, binabasa man. Oh, ginawa na namin bubong yung aming balsa tuloy. <laughs> Nagkaigi naman. <laughs> Oo. Tapos hirap pa naman ihaplas na epoxy pag hindi ka anong medyo malamig ang panahon, naggulong-gulong. Pag hindi man gaano basa yung kahoy, pero ano siya. Oh. Oh, yun, maganda dito kasi. Makunat pati ang epoxy ano pag ano. Malamig makunat, malamig ang panahon. Nakapagkape lang ay magugulatin na tuloy ko. Ayun lang.
Ha?
Saan na ba yun? Ah, ito, mga ibabaw.
Pabaunan ko lang, pabaunan ko lang. Okay.
Oh, sige.
Saman, baon.
Oh, sige. Tira. Sige.
Di ba?
Sige, hindi na, na.
Diretso na yan.
Diretso na.
Huwag ka na mag-alilangan pa.
Ala, wala naguhitan kabik.
Alin? Huwag na, huwag na.
Yung ano dito, yung
Yung sige lang, sisilipin ko na lang sa taas.
gusok. Oh, sige.
Bilisan mo. Kabila naman. Buti naman tumila.
Bye.
Uy, dalawang araw, oo. Pero isang araw, parang mabigat, parang awang ko lang.
Nakaready naman yung plywood natin, oh. Pinako ko lang ulit dyan.
Oo.
Para hindi magulo.
Ang mahirap kasi diyan yung pagsigo sa gilid.
Ha? Ay, dali lang yan.
Oo, tatakamin man yan.
Para madali kabik.
Hati.
Lagyan ng panghati lang, pamakuan sa gitna.
Oo, hati.
Pak, pak. Ah.
Yun nga ang ano niyan, hati.
Yan ang gusto ko kay Kasuyo Bido, no problem.
<laughs>
Mahirap yan isigo pag hindi hati.
Ha?
Mahirap isigo pag hindi hati.
Oo, oh, hirap kasi ko talaga.
Mahirap magsukat-sukat.
Sagot laging team positive.
<laughs>
No problem.
Yan.
Ang plywood, subo sa kabila, subo sa kabila.
Oh, subo sa kabila.
Oo, hati sa gitna.
Oo.
Ilabas ka nga masilya.
Ang mangyayari nito, mahati-hati ito.
Sa.
Ito, mahati-hati.
Mm.
Eh. Mahati-hati. Create yan ano?
Oo.
Create yan.
At saka doon, may mga trade pa doon sa bahay. Doon sa ulihan.
Oo, unahin lang natin yung mga bago.
Mm.
Yun, mga amigo.
Tapos na.
Bali, ito yung nagawa namin ni Amigo Bido. Nadingdingan naman namin itong hulihan, no. Nakapagdingding lang kami at maulan, hindi naaabala yung aming pagtatrabaho. Gawa ng ulan. Oo.
Ayan o, kabilaan naman na yan. May dingding na. Yan. May yung kamarote, sayang nga eh, hindi namin napurmahan mga amigo. Dapat sana kita na natin yung korte.
Abala sa ulan mga amigo.
Eh, abala sa ulan. Hirap pag ano, magpurma. Oh, yan oh. Yan ay ang gagawin namin bukas. Eh, amin lang kukurtihin na yung kamarote tapos magawa na kami ng sahig. Para may porma na gawa ng minamasilya na ni Kasuyo ay para matuloy-tuloy niya na. Para kung gusto niya na magpintura, makapagpintura na siya kasi may nakapurma na eh. May ang hulihan mga amigo ay hindi pa ganyan yan. Bagay, ganyan na lang kaya. <laughs>
Kaya.
Ano kayang itsura niyan mga amigo, ano? Kung ganyan, baka sabihin nila ay kubo na nga.
<laughs> Iyay.
Okay, para daw kubo eh. Oh, yun. Mga amigo, at eh,
Ligpit mo na mga
sayang, maulan ay. Kung hindi maulan, baka natapos namin pati yung pagkukorte ng kamarote. Naabala kami ng ulan, hindi kami makakilos sumigi. Pili lang kami ng mapipistuhan namin na. Hindi maulan. Oh, na, masilyahan na pati pala naman ni Kasuyo ito dito.
Oo.
O yun, abang-abang lang mga amigo sa susunod na uli nating video.
Masilya na. Masilya na mga amigo kasi.
May dingding naman na siya. Magsasahig na lang kami at wala pang sahig.